Ito yung stairs guys na inaakyatan ko pauwi ng bahay. Doon kami nakatira sa lugar na yun, pababa pa yun. Ito yung dagat na binlog ko kahapon. So ngayon guys, pakita ko sa inyo kung gaano kalayo yung stairs mula sa baba paakyat dito sa aming tinitirhan. Ito. Alam nyo guys, <laughs> meron na namang nag-unsubscribe sa akin ngayon. Pero okay lang. Okay lang yun. Kung may nawala nga daw, may darating pa rin daw eh. Kahit papano, di ba? <laughs> Kapag may nawala, may nadating. Naniniwala ako dyan, guys. Ayan, mga paminta yan, guys. Yung mga yan, paminta. Paminta yan. Ayan, paminta. Yung sa gilid ng ano, stairs na yan, paminta din yan. Kaya, baboy lang kulang guys. Manok, sitaw, talong, kangkong, pechay. Ano pa bang pwedeng adobo? Ah, alam ko na yung pinakamasarap. Alam niyo ba yung takway ng ano, gabi? Di ko alam kung ano yun sa Tagalog yun. Ugat ba yun o ano? Basta sa amin takway, sa Ilocano ata daludal. Yan, ewan ko lang sa ibang lingwahe kung ano yung takway sa amin. Pero lami kaayo na siya guys. Labi nag-ipaksiw. Agoy, hastang lamian nagyud. <laughs> Uy, ano yun? Ko, nakakatakot na ito. Paminta. Yan, paminta guys. Yan, paminta. Nakakatakot yung tunog na yun. Kasi ang daming ahas dito guys. Yung tinatawag nila na puskok. Sadya mga ganyan nakatira sa mga bato. Yan guys. Oh, ang paminta guys. So, alam ang paminta dito guys. Para siyang gubat. Na kung ihambing ko yan sa Pinas, para siyang madre cacao ba? Na binabakod. Kahit saan natubo. Ganun. Yan. Pero balik din ta sa mga adobo. Adobong paa ng manok. Hindi pwedeng walang paminta yan. Ano pa ba?
Tsaka ang alam ko ang paksiw na pata, kailangan may paminta rin, di ba? Yan, ang dagat guys. Ayan. Madali lang pala to siyang ano, madali lang pala tong babain. Pag akyatin mo guys, inurasan ko to kahapon. fifteen minutes to twenty. Diyos ko Lord. Mawalan ka ng hangin. Lawit ang dila ni mama. Pababa. Uh, uh. Diba guys? Ang ganda ng view. Oh, sa baba. Lalaki ng puno. Makapagpatayo na ng isang bahay sa Pinas. Dito, pinupoto lang. Ginagawang gatong sa chimney nila. Para heating sa buong bahay. Sa atin, malaking pera yan. Lalo na itong mga paminta na to. Diyos ko. Ang yaman na may-ari nito pag ang paminta ay nandyan sa Pinas, ganito karami. Aba. Pwede itong gawing business guys. Kung sino man yung gusto magtanim ng paminta dyan, comment lang. Dalhan ko kayo ng ano, buto nito. Nabubuhay ang buto nito guys. Buto ng paminta. Oh my God, nagsirin-sirin na sila. Shoutout nga pala kay Gadget Budget. Di ko alam kung saan ka ba, but shoutout sa'yo. Thank you sa kung ikaw pa. Here is your twenty-six friend. <laughs> Thank you so much. Thank you so much guys sa inyo. Ganun talaga ang buhay. Anhingo ba naman na yung maraming kaibigan? Sabi nga, kung plastic naman, <laughs> di ba? Doon na tayo sa ano, kaunti lang pero totoo. Nagmahalan, walang plastikan, totoong tao. Di ba?
Aanin mo nga yung maraming kaibigan, wala mang kwenta. Diba? Doon ka na sa totoo. At least sigurado. Loyal. <laughs> Na ba yan? Natatawa ko sa sarili ko dito. May makakita sa akong Croatian dito. Sabi, baliw na tong Pilipini na to. Baliw na ang Pilipini na to. Ganun talaga pagka walang ginagawa. O, diba? Nakatawid na ako ng ilang kalsada yung kaya na dalawa. Pangatlo ito, guys. Pangatlong kalsada ito. Pangatlo. Pangatlo. Diba? Ayun ang dagat. Ayun guys, pupunta tayo sa Rijeka. Maghahanap tayo ng kakanda, ikakaganda ng buhay natin. <laughs> Diba? Pasti lang inita man dahil ni oy. Perting balutan ako guys. Kaya kanila lagi pa-winter na tugnaw man ganina. Sa balay di nagjacket ko baga. Di ay kay init man. Sus, Ginoong Diyos. Say man ko dire init siya pero tugnaw. Labi nagnay hangin, ah, wala na gyud. Yan. Kalbo na ilang grapes guys oh. Akala mo mga tuyo na yan, mga panggatong na no. Pero hindi. Namumunga pa rin yan kahit walang dahon. Mga bugang. Kabungagan. Bugang ba ni sa tuwa? Murag bugang ni siya ba? Ayan oh. Bugang na siya sa tuwa pero direct bulak. Ginoong Diyos. Sa susunod guys, i-vlogs na, i-vlog ko sa inyo yung, alam nyo, parang may wild na sibuyas na ano dito, yung spring onion. Malapad ang dahon. Ano kaya yun? Nakakain kaya yun? Katulad nito guys, oh. Bilog siya, palapad ang palapad yan pag lumaki. Sibuyas ang amoy. Hmm. May, may saging sila dyan, guys, oh. Hindi ko lang alam klase ng saging yan. Baka saging na unggoy yan. Ayan, oh. Baka saging na unggoy yan, guys. Kay nabuhi man re. <laughs> Okay, ito na yung pang-apat na kalsada na tating tatawirin. Hmm. Ayan siya. Tatawid ako guys. Dito guys, pag tumawid ka, ang mga ang mga sasakyan natigil. Priority dito ang mga natawid. Ano, madaming ano, madaming mga bata naglalaro kasi maganda yung panahon. Ewan ko lang, nasaan si Corona dito. Kasi ang dami talagang tao ngayon. Lalo na ngayon sa city. Kasi ano eh, ah, uh, holiday. Walang mga pasok, mga bata at saka yung mga ibang trabahador. Walang pasok. Ayan. Pupunta tayo ngayon sa bus station. O, di ba? Asa ka pa? Walay face mask, guys. Walay face mask. Balo anta, corona. Ito na yung kinakain ng squirrel, guys. Ayan, kinakain ng squirrel. Hindi lang squirrel. Mga musang siguro. Iba pa. Ayan. Uupo sa coffee bar. Ganyan. Samot-saring pine trees. Ayan. Iba-ibang klaseng pine tree. Aha, pine tree yan. Pine tree din yan. Meron din pine tree doon, oh. Tuwid na tuwid. Grabe, wala maparkingan talaga ngayon.
Ay, eto na guys yung bus station. Antay tayo ng bus na pa-Rijeka. Habang nandito tayo sa gilid ng dagat. Ang laki naman yan guys, oh. Pendant ata yan, naiwan eh. <laughs> Pendant. Yan.